Bago ka mag-ride ng motor, narito ang ilang mga hakbang na dapat mong gawin para sa iyong kaligtasan. Isa, suotin ang tamang protective gear. Siguraduhin magsuot ng helmet, jacket, gloves, at iba pang protective gear. Ito ay makakatulong na protektahan ka mula sa mga posibleng aksidente. Dalawa, suriin ang motor. Bago ka umalis, suriin ang iyong motor. Tignan kung may sapat na gasolina, kung gumagana ang mga ilaw at signal, at kung maayos ang mga gulong at preno. Tatlo, alamin ang ruta. Kung hindi mo pa alam ang iyong destinasyon, planuhin ang iyong ruta bago ka umalis. Ito ay makakatulong na maiwasan ang mga hindi inaasahang problema sa daan. Apat, mag-practice. Kung ikaw ay baguhan sa pagmamaneho ng motor, mag-practice muna sa isang ligtas na lugar bago ka sumabak sa kalsada. Ito ay makakatulong na mapabuti ang iyong kasanayan at kumpiyansa sa pagmamaneho. Lima, sundin ang mga patakaran sa daan. Siguraduhin sundin ang lahat ng mga patakaran at regulasyon sa daan. Ito ay makakatulong na maiwasan ang mga aksidente at problema sa batas. Anim, maging handa sa mga hindi inaasahang sitwasyon. Kahit na ikaw ay maingat, hindi mo maiiwasan ang lahat ng mga hindi inaasahang sitwasyon. Maging handa sa mga posibleng problema sa daan at alamin kung ano ang gagawin sa mga ganitong sitwasyon. Ang kaligtasan ay palaging dapat na unahin sa pagmamaneho ng motor. Siguraduhin laging maging maingat at alerto sa daan.